Alright mga kaibigan, isa namang trending ano o nagte-trending dito sa ating or sa balat ng social media, mapa Facebook man yan, TikTok, Instagram at YouTube. Ano? So nagte-trending na naman itong isang babaeng motovlogger, ano? So ano siya, maraming nag-i-invite sa kanya para mag-endorse, ano? Marami din nagpaperam sa kanya ng mga motor dahil nga isa siyang motovlogger na babae. Pero yun nga, yung sa issue niya ngayon is nagtrending siya at maraming nangyari sa kanya ngayon at samot-saring pambabatikos ang natatanggap niya even sa mga sarili niyang followers. So yan po ang ating pag-uusapan ngayong araw nito sa ating vlog ngayon. So before anything else, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang moment phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun na nga mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa. Ayan. So ang topic natin ngayon, itong babaeng motovlogger na nagngangalang or mas kilala sa pangalan na Yanna. So nagkaroon siya ng isang senaryo na pinost pa talaga niya sa kanyang Facebook para siguro akala niya makakakuha siya ng sympathy sa mga netizens, ano, na akala niya siguro tama siya, ganyan, pero hindi. Ano? So, dito sa video na to, ano, alam ko na karamihan sa atin is napanood na ito. Ano? So, siya pa yung galit na galit, nagmumura at minaliit yung tao, ano, na minalit din niya yung sasakyan noon, ano, tapos minumura pa niya, ano, ang tapang niya, tapos gusto pa niyang, sabi niya, sapakin natin, sabi niya sa mga kasama niya. So parang ang tapang niya dahil ang dami niyang kasama. Buti hindi siya pinatulan, ano, eh, sa tapang niya gano'n, eh, kung di niya nakikita yung tao sa loob ng sasakyan tapos gaganunin niya, ano, eh, kung loko-loko rin yun, tas binaril siya. Eh, ang lugar na yun guys, liblib pa, ano. So walang mga CCTV, walang gaanong tao, ano, kung loko-loko lang talaga yung tao na yun na pinagsabihan niya ng mga ganong mga pangit na salita, ano, is baka pwedeng madali sila. So yun na nga, nung matapos yung pag-upload niya ng video na yon sa kanyang Facebook page, no, is akala niya is makukuha niya yung sympathy ng karamihan ng tao. As in, wala siya. Sabi nga ni Makagago, napanood ko yung vlog ni Makagago, parang yun na yung downfall ni Yanna. So sabi dito sa ating ano, Sa ating source, ano, ang kontrobersyang kinasasangkutan ng motovlogger na si Yanna ay muling nabuksan ng diskurso hinggil sa tamang asal sa kalsada at ang responsibilidad ng mga influencer sa social media.
Ikaw ang mirror.
Sa isang viral video, makikita na si Yanna na nagpakita ng hindi kanais-nais na kilos sa isang nakakatandang motorista, ano, matapos ang isang insidente sa kalsada. Ano, ang kanyang tugon na "You tell me," ano, bakit nga ba? So yun yung ano, yung sumisikat na ginagawang memes sa lahat ng mga social media ngayon. You tell me, bakit nga ba? Ang naging viral at ginawang meme ng mga netizen. Ano, kasi nga English-English siya. Maganda itong babae na to, pero hindi ko rin ini-expect na ganun pala yung ugali niya. So marami talaga nadismaya at nagalit sa kanya. And marami ring mga followers niya, ano, yung nag-unfollow sa kanya. Yung iba pa nga, meron pa, ni-report yung page niya dahil sa ginawa niya. Ano, and hindi pa nag-public sorry, ano, hindi pa nagsosorry si Yanna, ano, hindi pa siya nagpa-public apology sa Facebook niya, sa mga account niya. So, ang tapang pa niya, sinasagot niya yung mga followers na nagko-comment, ano, at ang masaklap dun guys is pati si Colonel Bosita nag-comment na rin at yung mga ibang kilalang motovlogger kasi nga maling-mali talaga ang ginawa ni Yanna. Ano? Hindi nagtagal, naglabas ng pahayag si Senador JV Ejercito upang linawin na wala siyang kinalaman sa insidente.
Super good.
Kahit papareho silang dumalo sa isang moto-camping event, binigyang diin niya ang kahalagahan ng disiplina at pasensya ng mga motorista. At pinayuhan si Yanna na ang paghingi ng paumanhin ay hindi kabawasan sa pagkatao. Totoo yun, ano?
Bakit nga ba?
So, yun nga, tignan pati si Mr.
You tell me. Bakit nga ba?
Or si Senator JV Ejercito is hindi siya pinagtanggol kahit na galing sila sa isang event, ano, at kasama rin niya sa ayun, kaibigan niya, ganon.
You tell me. You tell me.
So, nagkakilala rin sila, ganon. Pero hindi niya pinagtanggol si Yanna kasi nga alam niyang maling-mali.
Use your side mirror.
And sa video pa lang maling-mali, ano, kasi sinabihan niya yung tao na hindi ka tumitingin sa side mirror mo, wala nga akong side mirror, hindi mo ginagamit yung side mirror mo.
Sira ulo.
Ano, parang nabigla <laughs> ako dun sa sinabi niya, siya na nga yung mali, siya pa yung galit. Tapos nag-overtake siya sa right side, which is mali. Ano? And yung daan dun, wala namang ano dun eh, wala namang Two lane eh. Ano, hindi siya two lanes. Ibig sabihin, tapos rough road pa yon, ano? Tapos liblib yun yon. So, kailangan magbigay ka na lang din sa ganun. Kasi nga, sasakyan yan eh. Ano? Parang trail yung tawag nito, naka-trail nga siyang motorcycle doon eh. So, pang ganung ano talaga, pang ganung mga klaseng daan talaga yung motor niya. Pero, syempre yung sasakyan, hindi naman ganun kalaki yung daan doon para ano yun niya eh, no? Nag-angas lang talaga si Yanna sa lagay na yun. So, ang pangit ng ginawa talaga niya, no? Ang insidente ay umani ng matinding reaksyon mula sa publiko, no? Na nagresulta ng pag-file ng resolution upang ideklara si Yanna bilang persona non grata sa Zambales. Yun lang. Ano, yun ang masaklap doon. Kasi pag persona non grata, ang alam ko, hindi siya pwedeng pumunta doon or ban siya sa lugar na yun, ano, sa Zambales. Yun nga eh. Pupunta ka sa isang lugar na hindi mo naman lugar at hindi mo kabisado at hindi mo kilala yung mga tao doon, or kahit sabihin mo may kilala ka pero hindi ka taga doon, dapat rumespeto ka. Ano, dapat ikaw na lang din yung magbigay or magpaumanhin. Ano, yun tuloy. May ano ka, persona non grata, no, sa Zambales. So, ayun lang. Nakakadismaya talaga si Yanna sa ginawa niya. And ayun pa, ang isa sa masaklap doon, baka mamaya pag madami pa rin, patuloy na ang pagdami ng mga netizen na nagre-report sa social media ni Yanna, pwede pong mabura yung Facebook page niya. So yun po yung masaklap doon. At isa pa, pwede ring mawala yung mga nag-ano sa sponsors sa kanya, ano, yung mga nagpapagamit sa kanya ng motor, yung mga nagpapa-endorse sa kanya ng mga brand. So pwedeng mawala po yun. Ano? And sa YouTube, alam ko ang subscribers nito is nasa 10,000 at sa Facebook page naman is nasa 400,000. So yan, pwedeng magbago po yan dahil sa ginawa ni Yanna. Ano? So as in, hindi ko talaga ini-expect na ganun pala yung ugali ni Yanna. Grabe rin siya magmura, magsalita ng pangit. Ano? So hindi akma sa itsura niya. Maganda kasi si Yanna eh, ano? Pero hindi umakma yung itsura niya sa ugali niya. Ano? So ito yung ano, yung pagsusuri, ano, ang epekto ng pagkilos ng mga influencer. Ang mga influencer tulad ni Yanna ay may malaking impluwensya sa kanilang mga taga-subaybay. Ang kanilang mga kilos at pahayag ay maaaring magtakda ng pamantayan sa pag-uugali, lalo na sa mga kabataan. Sa kasong ito, ang pagpapakita ng hindi magalang na kilos sa publiko ay maaaring magdulot ng maling halimbawa sa kanilang mga tagasunod. Totoo po yan, lalo na kung may mga nanonood pa ng mga bata. Ano, and pero ito, marami talagang nagalit talaga kay Yanna. Lahat talaga tuloy ng komento niya ay komento ng mga netizen is galit talaga kay Yanna. Ano, and so far, hindi pa nag-update ngayon si Yanna. Siguro medyo nadidepress din siya dahil sa nangyaring yun. Hindi niya kasi akalain. Ang akala niya na talaga is makakakuha siya ng simpatya sa netizen. Pero hindi, mali. Kabaligtaran ng nangyari. Kasi nga, hindi inisip ni Yanna na mali. Mas mali ang ginawa niya. Sa ginawa niyang pag-overtake pa lang na nasa right side, ano, nag-bad finger siya, minura niya pa yung tao, nilait pa niya yung sasakyan ng tao, tapos hindi pa siya taga doon. Akala mo kung sino siyang umasa, tapos gusto pa niyang ipasapak, no? Inuutusan niya yung mga kasama niya lalaki na sapakin yung lalaki nagda-drive ng sasakyan. 'Di ba? So, actually nga doon, pwede siyang kasuhan ng lalaki na yon, ano, dahil meron din video patunay. Ano, pwedeng maging ano yun, kumbaga, ayun, kung tutusin, pwede talaga siyang kasuhan doon. So, yun. Sa panahon ng digital media, ang bawat kilos at pahayag ng isang influencer ay madaling makita na at maitala. Ano, so ito yung paalala ito sa lahat ng mga influencer, especially sa mga motovlogger na nasa daan. Mainit ngayon, ang dami na mga ano ngayon, road rage. Ano, marami na nangyayari. Ano, so talagang dahil sa sumasabay yung init ng ulo nila sa init ng panahon. Ano, mahalaga na ang mga tulad ni Yanna ay maging huwaran sa tamang pag-uugali. Hindi lamang sa kalsada kundi pati na rin sa online na mundo. Ano? Ang pagiging responsible at may etika ay hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa kapakanan ng kanilang mga tagasunod at ng mas malawak na komunidad. Ano po? So yun, para sa mga karagdagan pa mga video, pwede nyo panoorin, ano? Yung video niya para mas makita niyo talaga yung senaryo sa nangyari na yun. So kayo na rin mismo yung humusga, ano, kung sino ba talaga yung mali at tama. Ano? So yun lamang po mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa. This is Zorro, the Chismoso. See you on my next vlog. Bye!